Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Si Risa Sato, Zhu Tenglisha, Sato Risa, ay isang Filipina-Japanese volleyball player na kasalukuyang naninirahan sa Pilipinas. Naglaro siya sa University Athletic Association of the Philippines para sa NU Lady Bulldogs at kasalukuyang naglalaro sa Premier Volleyball League para sa Creamline Cool Smashers. Maagang buhay. Si Risa Sato ay ipinanganak noong ikaapat ng Oktubre taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't apat sa Osaka, Japan, kung saan ginugol din niya ang kanyang pagkabata. Ang kanyang ina ay Pilipino habang ang kanyang ama ay Japanese. Naglaro ng volleyball si Sato sa paaralan sa Japan. Umalis siya sa Japan sa edad na labinsyam na kasama ang kanyang ina upang ituloy ang kanyang pangarap na makapaglaro sa Pilipinas. Karera. Si Sato ay dinala sa Pilipinas noong twenty thirteen upang maglaro para sa collegiate varsity team ng Ateneo de Manila University ni Roger Gorayeb, na noon ay coach ng universidad. Naglaro siya para sa Ateneo bilang guest player sa Shakey's V-League. Gayunpaman, nabigo siyang makapasok sa Ateneo dahil sa pagbagsak sa mga pagsusulit sa pasukan na nakasulat sa Ingles. Noong Agosto taong dalawang libo't labinlima, sumailalim siya sa mga tryout para maglaro para sa National University na noong panahong iyon ay tinuturuan na ni Gorayeb. Sa pamamagitan ng Hulyo taong dalawang libo't labimpito siya ay naglalaro na para sa National University kung saan siya ay isang pangalawang taong mag-aaral sa kolehiyo na naghahabol ng isang degree sa sports at wellness management. Sa parehong oras ay naglalaro na siya para sa Bali Pure Purest Water Defenders ng Premier Volleyball League. Nanalo siya ng Premier Volleyball League First Season Collegiate Conference Championship kasama ang NU Lady Bulldogs. Sa kanyang karera sa kolehiyo, nanalo siya ng mga sumusunod na individual na parangal: One Stone Best Middle Blocker, dalawang libo't labimpitong P V L Reinforced Conference, Second Best Middle Blocker, dalawang libo't labimpitong P V L Open Conference, Second Best Middle Blocker, dalawang libo't labimpitong P V L Collegiate Conference.
Pambansang koponan. Ginawa ni Sato ang kanyang internasyonal na painaya sa paglalaro para sa pambansang koponan ng kabataan ng Pilipinas sa twenty fifteen Asian Women's U twenty-three Volleyball Championship na idinaos sa Pasig. Bahagi rin siya ng senior team squad na naglaro sa twenty fifteen V T V International Women's Volleyball Cup, isang invitational tournament na ginanap sa Vietnam. Personal na buhay. Pagsapit ng Hulyo taong dalawang libo't labimpito, matagal nang bumalik sa Osaka ang ina ni Sato na sumama sa kanya noong lumipat siya sa Pilipinas para samahan ang kanyang ama. Ang isa niyang kapatid na babae ay nag-aaral din sa Pilipinas at paminsan-minsan ay dinadalaw siya ng kanyang mga pinsan mula sa Laguna. Mga parangal, mga individual, dalawang libo't labimpitong Premier Volleyball League Reinforced Conference, First Best Middle Blocker. dalawang libo't labimpitong Premier Volleyball League Open Conference, Second Best Middle Blocker. dalawang libo't labimpitong Premier Volleyball League Collegiate Conference, Second Best Middle Blocker. Kolehiyo, Shakey's V-League twelfth Season Collegiate Conference Medalyang Pilak, kasama ang Ateneo Lady Eagles. Shakey's V-League thirteenth Season Collegiate Conference Champion, kasama ang New Lady Bulldogs. U A A P Season seventy-seven Women's Volleyball Tournament Bronze Medal, kasama ang New Lady Bulldogs. dalawang libo't labimpitong Premier Volleyball League Collegiate Conference Champion, kasama ang New Lady Bulldogs. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.